Kilala ang Siargao Island bilang surfing capital of the Philippines. Dinadayo ng mga turista hindi lamang dahil sa mga hampas ng alon, kundi dahil sa gandang taglay nito. Pinoy man o foreigner ay talagang feel na feel ang island living. Pero sa likod ng mga nakakamanghang tourist destinations sa isla, may mga ilang suliranin ang kinakaharap ng mga lokal na residente. Sa bayan ng Del Carmen, isa sa 9 na munisipyo sa isla, problema ngayon ang pagtugon sa kaso ng pulmonary tuberculosis. Nang malipat mula Department of Health papunta sa lokal na pamahalaan ang TB DOTS, nagiging problema ang budget at procurement ng mga gamot, lalo na sa mga 4th to 5th class municipalities, kagaya ng Del Carmen.
Nahihirapan po kami mag-procure kasi po limited lang po talaga yung budget namin and medyo mahal po talaga yung TB meds po.
Last year po, mga good for 15 patient lang po yung kaya naming i-procure po sa TB po.
Eh, ang cases nyo last year?
79 po. Dahil yung budget po namin, i-allocate pa po namin siya sa ibang program. Kasama na po doon yung maintenance ng diabetic, hypertension, then yung lahat na po ng gamot namin, sir.
Inaabot ng 6 na buwang gamutan para tuluyang gumaling ang TB. Nasa 5 hanggang 6 na libong piso naman na halaga ng gamot ang nagagastos kada pasyente. Ibang hamon pa kung magre-relapse ang pasyente at kailangang umulit sa gamutan. Kagaya ni alias Celso, isang mangingisda. Naabutan namin siya sa Rural Health Unit ng Del Carmen dahil nagka-allergy sa gamot.
Ako dubdob sakit. Hilantan ako, hilantan. Labad tuyo. Di ako ganahan taon.
Malungkot kasi wala na kaming hanap buhay.
Tapos na ang tinira namin. Wala na kami mabenta. Yung ano na lang, isang bangka ko na lang.
Tulad po ngayon, may mga 20 to 25 na po kaming pending patient na hindi namin ma-startan po kasi nga po walang supply na gamot.
Bilang tugon, nagpunta ang Operation Blessing sa isla ng Siargao para magpaabot ng tulong at pag-asa. Sa mas pinalakas pang mobile medical clinic ng Operation Blessing, layon nitong makapagbigay ng mas matagalang impact sa mga pinupuntahang komunidad, kagaya ng Del Carmen. Kaya maliban sa mga libreng medical at dental services na ating dinala, nagbigay ang Operation Blessing ng mga karagdagang tuberculosis medicines na kayang mag-sustain ng 20 hanggang 30 pasyente na dadaan sa ilang buwang gamutan.
Anong naging nag-TB coordinator po ako, ma'am, first time po talaga namin makatanggap ng may nagdo-donate po ng sa TB meds po. Kasi po, yung mga nagdo-donate po sa high blood, diabetic, yung sa TB po talaga is first time pa po.
Ang tinatahak natin ngayon ay makapagbigay ng long-lasting and sustainable help and impact to the community.
Sa Operation Blessings po, nagpapasalamat po kami in behalf sa Del Carmen po sa pagbibigay, pagdo-donate nila ng gamot. Dahil po marami po kaming pasyenteng matutulungan and ma-prevent po namin na mahawa pa po yung kasama pamilya ng mga pasyente po namin.
Sa bawat suliraning pangkomunidad sa ating bansa, kayang matugunan kung tayo ay magtutulungan. Kaya makibahagi sa mga programa ng Operation Blessing dahil siguradong makakarating ang ating serbisyo saan mang panig ng Pilipinas at saan mang panig ng mundo.